Hello, good afternoon po sa lahat. Ako po si Rafael Bautista the fourth. Ang masasabi ko lang sa ideolohiya ng M M M ay napakaganda po yung layunin niya or mensahe sa mga tao kasi pinapahiwatig po dito yung equality sa bawat isa na hindi po tayo alipin ng mga matataas na manggagawa. Sa pamamagitan po ng financial apocalypse ay magiging pantay-pantay ang bawat mamamayan. With M M M, ito po ay makatulong sa mga katulad nating alipin sa salapi na ngayon ay pwede pala tayo mabuhay ng matiwasay katulad sa mga matataas. Ang mechanics po naman ng M M M ay may dalawang kategory. Ito po ay provide help and get help. Itong provide help na to ay kung saan dito po tayo nagbibigay ng tulong financial kung magkano lang yung itutulong natin. While yung get help naman ay kung saan humingi ka ng tulong sa mga participants ng M M M at marami ang tutulong sa'yo. Ang iyong contribution ay bibigyan ng rewards, which is Mavro. one Mavro is equals to one peso. Ang batas at regulasyon ng M M M ay napakahalaga. Una po ay isang account sa isang I P address, isang machine sa isang account. Pangalawa, bawal po ang multiple accounts, yan ang magiging dahilan na ikaw ay mablock ng C R O. Pangatlo, huwag ubusin ang mga pera mo, yung ibigay mo lang ay yung spare money mo lang. Pangapat, maging mabait at tapat na participant. At panglima, huwag na huwag mag-get help palagi kung hindi naman kailangan. Ang benepisyo ng M M M pag ikaw ay participant ng M M M ay magkakaroon ka ng thirty percent bonus every month. Merong ten percent referral bonus pag ikaw ay may napasali na participant. Meron five percent bonus kapag ikaw ay gumawa ng video of happiness. Ito ay na kung saan tinulungan ka ng M M M. Then sa guider bonus naman, once nakatapos ka sa school nila at nakapasa sa mga task, lahat ng mga nasa ilalim mo na in-invite, meron kang five percent, three percent, one percent, and so on and so forth na bonus na makukuha sa kanila. Free lang ang schooling nila sa guider bonus. At marami pa pong bonus yan. Ang programa nila ay makatulong sa mga taong alipin sa pera ng iba. Thank you po. Yan lang po.